Hello, mayong hapon, mga amigo. Tinapay ta ninyo, merinda. Break time din ako karon. So, naa mi libre tinapay og drinks. Naa lang ko i-share sa inyo, mga amigo, no. So, ugma nabalhin na pud ko og lain nga department. Dati operator man ko, tapos binaba ko sa Pujang. Nagpujang ko for almost 4 months. Eksakto gyud 4 months karong adlaw. Ugma gikuha ko sa mong team nim kay naay mag-resign nga duha ka Koreano. So kulang og tao ang Komyongsil. Gilipat ko, ugma na ko mag-start. Merong maganda at saka meron ding medyo hindi maganda, no, kasi maganda kasi ang nakagandahan, medyo hindi na ako mapapagod sa 12 hours kakatayo. Ang trabaho doon, mag-arrange ng mga komyongsil na itatrabaho ng mga operator, no. So kung ano yung utos ng Koreano sa akin, susundin ko. So first time ko bukas ma-assign, by God's glory, gagabayan ako ni Lord. I-share ko lang sa inyo yung bago kong pisto bukas, no. So dati operator ako, binaba ako sa Pujang, nakaganda, hindi binago yung sahod ko. Ngayon naman, nilipat ako sa Komyongsil, hindi rin binago yung sahod ko, ganun pa rin. At nakaganda, mga amigo, kasi wala na akong panggabi na trabaho. Kisok na ako pang umaga. So pabor sa aking health yon kasi iba naman talaga yung tulog pag panggabi at saka pag pang-araw. Kisok ako pang umaga, wala nang panggabi. So yung sahod ko ganun pa rin. So tinanggap ko na yung offer ni Team Jang Nim, no. So nagpapasalamat ako sa Lord na kahit wala ako panggabi, hindi binawasan yung sahod ko. So mabait talaga si Lord. Isipin na lang natin na kung ano man yung sitwasyon natin ngayon, dati nasa taas ka, binaba ka, huwag ka ma-stress, pasalamatan mo. Kumbaga gulong lang yan eh, di ba? Paikot-ikot, minsan nasa baba ka, minsan naman nasa ilalim. So laban lang, pasalamat lang ta sa tanang butang na gihimo sa atong Ginoo. Maamis ka na lang sa iyang kamaayo, no? So ako lang i-share sa inyo karon kay 2 days na ko walay upload. So kapoy mahimo content creator kay busy sa trabaho. So ugma makalingkawas na ko sa 12 oras nga tinindugay ug mag-adjust na pud ko sa bagong work na ko bukas, no. So yun lang. Kaon ako tinapay, mga amigo. Dili na nako ipakita sa inyo ha, kay maulaw ko mag-invite kay gamay ra ni, kulang kayo. <laughs> Mayong hapon.